Hello everyone! Tara, samahan niyo ako guys, magluto na naman tayo ng ating simpleng ulam for today's video. Ayan, may nakahanda na tayo, may kalabasa, pritong isda, at hindi mawawala yung sangkap natin. Mayroon tayo dyan na kamatis, sibuyas, sibuyas dahon, at hiniwa na mangga. Yan po yung ihalo natin sa ating isda. At syempre, mayroon tayong dahon ng kamote, dahon ng kangkong, at alugbati. Yan po ay binabad ko siya sa tubig para totaling malinis yung ating gulay. So, dahil handang-handa na yan, umpisahan na natin pagluto. Ayan, yung lamisa na yan. Diyan din ako nagluluto ng o naghahanda ng lulutuin na turon. So kung napapansin nyo, may katabing saging. Yan po, habang nagluluto ako ng turon o habang nagluluto ako ng ulam, ay yan yung aking ninangatngat. Ayan, saging na latundan. At ayan naman po yung ating saging na saba. Maraming hinog na, kaya banat na si Vicarian sa pagluluto ng turon. So bago ako nagluto ng aming ulam, hinahanda ko muna yung aming lulutuing turon. Ayan, isang salang yan siya. Hinahanda ko na kasi baka may magbiglang o-order ng turon. Mas maigi yung handa na tayo. At ayan naman po yung ating pinakuluan na tubig. Diyan po natin lulutuin yung ating ulam for today's video. At dahil kulong-kulo na yan, ilalagay na natin dyan yung ating kamatis. Susunod na rin yung sibuyas. At yung ating hiniwa na mangga. O, diba niluluto na ang mangga ngayon ni Vicarian? Ayan, so ayaw namin ng mamantika, kaya sabaw-sabaw muna tayo. At yan naman po ay yung ating prito na ginayat na naninigas na. Kaya kailangan talaga natin siya lagyan ng sabaw. At sabay na rin natin dyan yung ating kalabasa na hiniwa na rin.
At yan po ay pakukuluan lang natin hanggang maluto yung ating kalabasa. Ayan, o diba? Halo-halo lang ng kaunti at syempre takpan natin yan para po mas mabilis maluto yung ating gulay. Lagyan na rin natin ng asin yan para malasang malasa. At ayan na po, kumukulo na ng bongga yung ating sinabawan na kalabasa. Charot, ayan, malambot na siya. So, pwede na. At syempre, para malaman natin kung malasa, tikman natin ang sabaw. At dahil hindi pa ako kontento sa lasa, bubuhusan natin yan ng isang sachet na Magic Sarap. Ayan, Magic Sarap, baka naman. Yan po ay hindi siya sponsor ng Magic Sarap. At ayan, halo-halo lang ng konti. At yan po ay malasa na. So, ibubuhusan natin dyan yung ating hiniwa na sibuyas dahon. At isusunod na rin natin dyan yung ating dahon-dahon. Dahon ng talbos ng kamote, dahon ng kangkong, at alugbati. O diba, healthy yung ulam natin ngayon. Kahit mainit, kailangan nating humigop ng sabaw para malusog. O diba? So, happy Mother's Day pala sa lahat ng mga ina. Itong video na ito ginagawa ko ng Sunday. So, syempre, edit pa natin kaya hindi natin na-upload agad. So, ayan na nga po, luto na yung ating sinabawang sari-saring gulay na may pritong isda. O diba, saan kanyon? Simpleng-simple lang talaga guys yung ulam namin dito sa probinsya. Lahat po ay fresh. O diba? So yan po ay luto na at ilipat natin sa ating lagayan para makakain na. Ayan, excited na ba kayong tumikim sa aming ulam for today's video? Ayan na po siya. O diba? Simpleng-simple lang talaga yung aming ulam dito guys. So, Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Lalong-lalo na sa regular na nanonood sa aking video, kayo po ay pinanood ko rin ng bonggang-bongga at hindi ako tipong taong nag-i-skip ng harang at talagang pinanood ko po ng bonggang-bongga yung mga video nyo. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone! Kainan na po!